Brum Brum Brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. <laughs> Ha ha ha! Hoy mama! Ha ha ha! Mga kabrum Brum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum Brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum Brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum Brum! Let's go!
Ah, dito na tayo sa Jollibee, mga kabrum Brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum, pasok tayo, let's go. Dito na tayo, mga kabrum Brum, bibili na tayo ng pagkain, let's go.
Ah, ito na mga kabrum Brum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum Brum, ihatid na natin ito pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum Brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum Brum, ihatid na natin to. Let's go!
Oh, nandun sa tatay, mga kabrum Brum, lapitan natin para ibigay ang pagkain. Let's go. Nandito siya, mga kabrum Brum. Let's go, mga kabrum Brum, nabigyan natin pagkain kay tatay. Let's go.